Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na kanyang ina-upload. Maraming maraming salamat po. At ngayon ay nasa ikatlong linggo na tayo ng buwan ng Agosto. At matatanggap nyo na naman ang 2-in-1, ang weekly horoscope at ang isang nobela na maaari nyong basahin sa description ng YouTube video na ito, sa ilalim ng YouTube video na ito, upang matutunan nyo ang isang nobela na hinango sa mga aklat na isinulat ni Maestro Honorio Ong. Actually ay nagsulat na tayo ng unang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikalawang aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ikatlong aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. At ikaapat na aklat, Ang Sikreto ng Iyong Kapalaran. Ang nasabing nobela ay mababasa sa nasabing mga aklat, ang pakikipagsapalaran ng isang binatilyo upang magkaroon ng kapangyarihan. Ang nobelang ito ay Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. At sa kasalukuyan ay nasa ika-60 labas na tayo. Kung hindi nyo natunghayan ang unang labas, ikalawang labas, ikatlong labas, hanggang makarating kayo sa ika-60 labas, ay balikan nyo lang ang mga naunang weekly horoscope at pagduktong-duktongin nyo, tulad ng nasabi na, mababasa ninyo ang sikreto ng okultismo at mistisismo sa ilalim ng bawat YouTube video ng weekly horoscope na ito. At sa ika-60 labas ay tuloy-tuloy ang pakikipagsapalaran ng bida na si Aryabata upang magkaroon ng kapangyarihan. At ngayon ay matutunghayan niyo na ang inyong weekly horoscope upang malaman ninyo ang inyong magiging kapalaran sa larangan ng sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto. Kaya nood na!
Weekly Horoscope, August 17 to 23, 2025. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto, walang duda, sasa iyo ang mga biyaya na dala-dala ng planetang Mars. Kaya naman, lagi kang mangunguna, mamumuno, at ang pamamahala ay kusang maaatang sa iyong mga balikat. Ito ang pangako sa iyo ng kapalaran, na sa bandang huli, may isa pang pangako. Ikaw din ay uunlad ng uunlad hanggang sa yumaman ng husto. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 1, 10, 25, 29, 34, at 44. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Sa linggong ito, isa-isa nang sinisiyasat ng langit ang bawat puso ng tao. Isa ka sa natagpuang may malinis na kalooban. Dahil dito, gagantimpalaan ka ng nasa itaas. At ang gantimpalang ito ay ngayon mo na matatanggap. Kaya naman, inuutusan ka ng nasa itaas na humingi ka ng iyong kailangan. At ito ay agad na agad ipagkakaloob sa iyo ng langit. Kaya naman, ano pang hinihintay at ginagawa mo? Hiling na. Mapalad na kulay ang pink. Maswerteng numero 2, 4, 15, 27, 32, at 41.
Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto, may magarang pahiwatig ang kalikasan kung saan iihip ang hangin sa iyong mga kamay. Iihip ang hangin sa iyong mga noo. Makakadama ka ng kakaibang pakiramdam na nagpapahiwatig na magsisimula na sa iyong dumapo ang maraming mga swerte at magagandang kapalarang matagal mo nang hinihintay. Higit lalo ang mga biyaya at swerteng may kaugnayan sa malalaking halaga ng salapi, sa masaya at mainit na romansa, at sa malapitan at sa malayuang mga paglalakbay. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 6, 18, 29, 33, 39, at 45. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto, kitang-kita sa malinaw na bolang kristal na dumarating ng isa-isa ang mga biyaya mula sa malapit. Paparating pa ang mga biyaya na nagsisiksikan sa sobrang dami mula naman sa malayo. Kaya naman sa panahong ito ng iyong buhay, magugulat ka. Kahit na ayaw mo na, mapupuno ka ng mga biyaya na parang baha, dala ng malakas na pagbuhos ng ulan.
Mabilis at biglang aapaw ang iyong kabangyaman. At pagkatapos niyan, kapag medyo payapa na ang langit, parang mga nagmamadaling sundalo na lalaban sa isang malaking digmaan. Sunod-sunod na ayuda ang paparating. At sa susunod pang mga araw ay parami pa ng parami. At mas marami pa ang mga biyayang ito na may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay na halos wala ka ng mapaglalagyang sisidlan dahil sa sobrang dami talaga. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero 3, 12, 25, 32, 36, at 40. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Hindi pwede na hindi namamasyal ang isang tao. Kung mananatili siyang sobrang abala sa trabaho o kung anuman ang ginagawa at pinagkakaabalahan niya at hindi siya namamasyal, hihina ang kanyang immune system at hihina rin ang kanyang kalusugan. Sa linggong ito, magplano ng pagpunta sa malayo at pwede rin sa malalapit. Basta't mamasyal ka. Oo, mamasyal ka. Upang bumalik muli ang iyong kasiglahan na may daladalang mas marami pang swerte at magagandang kapalarang bukod sa may kaugnayan sa pamumulitika, sa karangalang panlipunan at sa makapal na halaga ng salapi. Ang swerte at magandang kapalarang darating sa iyo ay may pangako rin ng isang romantiko at nakakikilig, lihim lang, pero masayang pakikipag-niig. Mapalad na kulay ang maroon. Maswerteng numero 7, 14, 28, 33, 38, at 42.
Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto, dahil sa mahusay mong kapapayo at pagbibigay ng advice sa maraming nakikinabang at sa maraming naniniwala sa mga sinasabi mo. Pero may kakaibang mangyayari na halos hindi mo rin mauunawaan. May isang taong sobrang mapapalapit sa iyo ng husto. O problemahin mo siya kung paano mo tatanggihan. Ngunit kahit tanggihan mo, mamamahinga lang, pero babalik pa rin siya sa kakukulit sa iyo at sa kanyang pagbabalik. Ang hindi mo alam, pero pinapaalam ko na sa iyo ngayon, sa kanyang pagbabalik, siya pala ay lihim na padala sa iyo ng langit upang bigyan ka niya ng dagdag na ligaya, upang bigyan ka niya ng dagdag na aliw, kakaibang sarap, at mga biyayang parang imposible pero mangyayari. At ang mga biyaya na sobrang ganda talaga na ngayon mo lang mararanasan sa tanang buhay mo. Mapalad na kulay ang silver. Maswerteng numero 5, 17, 23, 29, 37, at 42. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Hindi lang saging ang may kambal. Sa halip sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto, kambal swerte rin ang sa iyo ay darating. Kung sa bagay, noon pa man, kapag binubuenas ka, ay tunay namang sabay-sabay at kadalasan ay may kasunod pang isa pang buenas sa bawat swerteng natatanggap.
Mauulit lang ang ganoong senaryo sa linggong ito. Kambal-kambal na swerte ang matatanggap mo. Kambal-kambal na ligaya ang mararanasan mo. Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 6, 15, 22, 31, 34, at 44. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Sa linggong ito, huwag na huwag kang mag-aalinlangan dahil ito ang mga araw na sa todong lakas ang iyong tapang. Kaya hindi ka dapat matakot. Ano mang maisip mo na pwedeng gawin upang umunlad pa ng umunlad, lalo na ang iyong kabuhayan ay gawin mo agad. Oo, gawin mo agad, sapagkat ginagarantiyahan ng nasa itaas na hindi ka mabibigo. At dahil kakampi mo ang langit, tiyak na ang malaking swerte at dakilang tagumpay. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 3, 13, 21, 24, 30, at 45. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre. Sa linggong ito, ito ang mga araw na ang mga oportunidad na magpapaganda sa buhay mo ay ilalagay na mismo ng langit sa iyong harapan. Pero kapag muli kang naduwag, pero kapag muli kang nagdahilan at umarte-arte pa ng kung ano-ano na dati mo nang ginagawa. At halimbawa na kung ano-ano ang pinangangambahan at dinadahilan mo, tunay ngang matatagalan pa ang muling pagbabalik ng marami mong swerte at magagandang kapalaran.
Kaya naman, wala kang magagawa ngayon. Huwag nang magdahilan pa. Huwag nang umarte-arte pa. Lakas ng loob. Sugod na. Tunay ngang sa pagsugod, malaki at bultong tagumpay at pagunlad ang sadyang inilaan sa iyo ng langit na may kaugnayan sa salapi at material na mga bagay. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero 2, 10, 19, 23, 28, at 43. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Sa linggong ito, huli na bago mo maalaala na ikaw din pala ay nangangailangan. Ibig sabihin, uunahin mo ang kapakanan ng iba, higit lalo ng iyong mga kapamilya at ganun din ang kapakanan ng ibang mga tao kaysa sa iyong sarili, na ikatutuwa naman ito ng langit. Kaya may mga swerteng darating sa iyong buhay na hindi mo inaasahan. Sobrang dami talaga ng swerteng ito na sukdulang ikayaman mo ng ubod ng yaman. Mapalad na kulay ang lavender. Maswerteng numero 4, 18, 27, 34, 39, at 45. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto, nakatutuwa naman ang mga mangyayari dahil kitang-kita na naman sa malinaw na bolang kristal na ito ang araw na mismo ang langit ang mag-aalis ng mga sagabal sa iyong dinadaanan. Kaya madali mo na ngayong maaabot at mararating ang iyong mga pangarap.
Lagi kang magpasalamat dahil lumalabas na pinapaboran ka na naman ng nasa itaas. Kaya naman, anuman ang iyong gagawin at ipapatupad ay siguradong magbubunga ng mga biyaya at malalaking tagumpay. Lalo na sa larangan ng salapi at material na mga bagay at bulto-bultong salapi ang darating at biglang mahuhulog sa iyong harapan. Mapalad na kulay ang green. Maswerteng numero 1, 10, 16, 25, 30, at 44. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Sa linggong ito, matutuwa ka dahil bagamat susubukin ka ng kapalaran sa susunod na mga araw, humingi ka at ipagkakaloob sa iyo. Ngunit anumang bagay ang ipagkakaloob sa iyo, kailangang i-share o ibahagi mo ito sa iba. Kapag nagawa mong magbahagi ng swerte sa ibang tao, kahit na may mga pagsubok, parang langgam ng asukal, lalapitan ka ng katakot-takot na mga swerte at mas marami pang magagandang mga kapalarang noon mo pa dinadalangin at hinihintay-hintay mula sa langit. Mapalad na kulay ang burgundy. Maswerteng numero 7, 9, 12, 24, 33, at 40. Maraming maraming salamat sa nanood ng Weekly Horoscope. At siyempre pa, pag wala kayong magawa ay puntahan nyo ang ating mga playlist sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. At huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell o notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. Muli, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa susunod na Weekly Horoscope.